A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, karugtong nga pala ito ng mini vlog ko kahapon. Pagkatapos ko nga maglinis ng CR, eto naman nga ang bumungad sa akin. Para na naman ngang binagyo itong bahay namin, Diyos ko day! Talaga naman si CJ, iniwan ko nga lang dito. Okay lang naman din na makalat, kaso tingnan nyo naman, nakakagulat yung kalat ng anak ko. Charing! Kidding aside mga mi, okay lang naman na makalat sila. Kesa naman walang kalat, kesa naman may sakit at matamlay, di ba? Bago ko nga din muna ligpitin yung mga kalat ni CJ, eto, binalik ko na nga din yung punda ng mga unan at eto ngang hotdog pillow ay pinundahan ko na nga din.
Ba?
Eto talaga yung gusto ko, mi, yung nabibilad nga itong mga unan namin at isusunod ko nga itong kutsyon namin kinabukasan na lang.
In?
Balak ko na din kasing labhan yung cover ng aming kutsyon kasi etong sahig nga namin ay nagmo-moist nung nag-uulan nga.
Bang? Nga?
Talagang hindi na nga kaaya-aya yung amoy niyan mga mi. Tiis-tiis na nga lang din dito sa inuupahan namin dahil bukod naman sa mabait yung landlord namin ay mura lang din naman yung upa.
Pa?
Kayang-kaya naman tiisin yung mga pader namin na nagmo-moist at etong mga sahig namin na nagmo-moist din at naglalabasan nga yung tubig mga mi.
Ni?
Nagbabalak na talaga ako matagal na na bumili ng bed frame mga mi, kaso nga lang hindi ko rin talaga yun ma-prioritize dahil bukod nga sa mahal ay anytime pwede naman kaming umalis dito. Kaya nagdadalawang isip din talaga ako magpaganda ng bahay, lalo na nga't nangungupahan lang din kami at anytime pwede naman din kaming umalis.
Kaya
At mahirap ngang magbitbit ng maraming gamit kapag nga aalis ka na, ganun.
alis.
Gusto ko kasi talaga kapag nag-aral si CJ ay yung for good na, yung ayaw ko nung transfer ng transfer, ganun.
Gusto.
Gusto ko sa isang lugar na lang talaga siya mag-aaral tapos dire-diretso na yun, ganun.
Gusto.
By the way, anyway, highway, charing. At sa wakas, nakatapos na nga rin tayo sa mga tupiin natin at meron na naman nga tayong lalabahan, charing. Inaayos ko na nga din itong mga hanger mga mi at nagmamadali na nga ako ng mga oras na yan kasi anong oras na nga din at ako nga ay magsasaing pa, ganun. Kapag talaga nagmamadali ka, eto talaga yung mga bagay na talaga namang magpapatagal palalo sa'yo.
Kapag
Diyos ko, nakakaloka talaga at natumba nga itong pinaglalagyan ng mga hanger.
Nakay.
Sinimulan ko na nga rin itayo itong kama mga mi at magwawalis nga ako dyan dahil napakagaspang na naman nga ng sahig. Diyos ko, day. After ko ang magwalis dyan mga mi, eto nga si CJ ay lumapit sa akin at meron ngang binigay na maliit na bagay. Buti na nga lang talaga tong batang to ay naturuan ko talaga na kapag nga meron siya nakikitang mga ganon ay ibibigay nga niya kay mami or itatapon niya na ganon. Lagi kasing curious to si CJ sa mga bagay-bagay mga mi, kaya kapag meron siya nakikita na hindi niya alam ay itatanong niya talaga agad yan sa akin at lalapit talaga yan, ganon.
Nine.
Dahil nag-transform na naman ang kanyang mommy sa pagiging dragon ng ina, sabi ko nga sige, ikaw na nga lang ang magligpit ng mga laruan mo, total ikaw naman ang nagkalat niya.
At nine.
Buti na lang talaga, konti lang yung nasali ng toyo sa batang ito, kaya naman wala ngang toyo ang bata nang inutusan ko nga magligpit ng mga laruan niya. Pagdating nga ng daddy niya, ayan, sinilip niya agad at nag-bless nga siya agad at yun lang muna for today mga mawe!